Morning.
Wow. Dumating na yung regalo ng Papa sa'yo. Happy ka? Open mo na.
Huh?
Open mo na. <laughs> Di mo kaya? Wow, ang ganda-ganda naman ng gift ng Papa sa'yo, baby Gab. Open ni Mama.
Okay.
Wow. Hirap open. Ito may ano na oh.
Huh? Uy, dun.
Ayun oh.
Test na.
Tas na. Open na natin. Sige, open mo. Open.
Hindi kaya.
Hindi kaya? Kaya mo yan.
Mama na.
Mama na. Eh, gift ni Papa sa'yo to.
Gift?
Gift.
Gift?
Ano ba to? Ano kaya ang regalo ng Papa sa baby ko? <laughs> Tuwang-tuwa ang baby ko. Ano kaya to? Ano kaya ito? Excited si baby ko. Yay!
Yep.
Open mo, open! Hirap open.
Baby good.
Ano kaya to? Ano kaya ito, Gab? <laughs> Ah, ano kayang regalo ng Papa sa baby ko?
No.
Ano? Ano yan? Ano yan, Gab?
Eh?
Ano? Wow, color blue.
Blue.
Wow, favorite color ni Baby Gab, blue.
Blue.
Ay, ang galing naman ng regalo ng Papa sa Baby Gab. <laughs> Tuwang-tuwa ba? Wait lang. Wait lang ha.
Apa?
Wait lang. Walang cover yung ating sopa.
Sopa?
Walang cover. Mamaya. Nilalaban pa ng mama eh. Ano kaya to, Baby Gab?
Regalo.
Oh, tuwang-tuwa. Sige, hila. Hilain mo. <laughs> Hila. Wow. Sige pa. Hindi kaya. Gupit ni mama, gupit, gupit, gupit. Hawak mo, hawak mo, gupit ni mama, hawak. Ano kaya to?
Scooter.
Ay, scooter! Ay, kilala na kagad <laughs> yung scooter. Alam na alam ko agad naman nakita na. Wow, scooter pala to. Ay, wow. May ilaw pa pala yan.
Ilaw?
Yay! Uy, nag-iilaw.
<laughs> Help mo si Mama.
Ha? Listening.
Wow.
Come.
Tuwang tuwa ba?
Hindi kaya?
Kaya.
Kaya? Yun.
Ayan. Ayun. <laughs> Okay, nagupit ni Mama. Baka. Ayun.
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 Yun.
Thank you for watching, mga boss.